A very wise doctor once said that iron sharpens iron. So kasama natin mga L V boys, sasabay sila sa atin para mahasa sila.
Very, very wise doctor yun.
Hindi ko alam eh, parang E B something. Dumaan lang sa ano ko, feed.
Sino yun?
<laughs> So babalik tayong Sitio Baag sa Tarlac. Boss Lawrence, sorry, sarado shop ngayon. Sasama siya sa atin, meron silang karera doon. So kailangan daw nila ng konting coaching. So me and Doc, very, very willing naman kami. Wala, walang problema.
Pache.
Ayan pa, nandito pa si Papa Jack, kasama pa natin. So, tutulungan namin kayong ma-reach nyo yung full potential nyo, okay? Ang gusto lang namin is willing to learn kayo and marunong kayong makinig. Pag sinabi naming patirin nyo, patirin nyo. Pag bangga, banggain nyo. Ganun lang. So tara na, tama ng kayabangan. Let's go! <laughs> We're at New Clark City! Boss Lawrence, oh. La, sarado shop. <laughs> Okay, magpunta si shop, ha. Dito si Boss Lawrence, oh. <sighs> Madilim pa rin. So paglabas natin New Clark City, ah, uh, magle-left turn tayo papuntang O'Donnell. Hindi na natin gagawin yung ginawa <laughs> natin dati na nag-Moriones Road pa tayo, tapos Mount, ah, Mount, ah, Mount, Mount Monasterio, <laughs> sana sasabihin ko. Monasterio, tapos uh, dumiretso tayong Baag. Nakalabas na nga tayo ng New Clark City. Dito na tayo Santa Lucia, papuntang Camp O'Donnell. Dito na tayo sa may Bueno Bridge. And over there, alam ko nandun banda yung Bueno Hot Spring na napuntahan na natin dati. First time natin nagpunta dito, ginagawa pa tong bridge na to. Ngayon tapos na. At napakanda, napakaganda ng view. Ayun yung araw, oh. Pasikat na yung araw. At sa likuran natin, banda doon, ang daming tao nagzuzumba. Let's go Zumba!
Ganda ng view, oh.
Yes, of course, of course. Tapos na tayo mag-picture-picture dun sa Bueno Bridge. So, after nun, medyo sulong pa. Sulong tuloy. <laughs> Lusong. Lusong pa. Pero after ng lusong na to, uh, according kina Sir Lawrence, ahon na tayo hanggang makarating ng Sitio Baag. Mag-video tayo! Habang umaahon sa Baag! Para kunwari strong! Ah! Woo! <laughs> Malakas. Malakas pa loob. <laughs> May daan dito. Ayan. Ayan. Akyatin natin yan. Bawal magsaya. <laughs> Ahon tayo papunta roon. Ayun, ayun daan oh. Oh, di ba? Yun, yun, yun. As yung pupuntahan natin ayun. Dun, dun pa. Ay, ang taas pa. So makalipas yung dalawang araw, hanggang ngayon ito, umaahon pa rin kami. Grabe ang haba ng ahon dito. Nalagpasan na namin yan yung daan. On my right, papuntang Monasterio de Tarlac. After mong umahon ng pagkahaba-haba, lusong. Tapos ayun o, ahon na naman na pagkahaba-haba. Last ahon na yun. Makarating tayong view deck. Tapos sa Cafe Tana. Ay, ako. There's the view deck ng Baag. Konti na lang, less than one kilometer na lang siguro to. Ito, view deck. O, tara, dito na tayo. There's the view deck up ahead. Ayun si Papa Jack, oh, sa taas na. Look at the view. Wala pa tayo sa mismong view deck. Ang ganda na ng view. Ang tarik ng daan, grabe, tignan nyo. Oh. Grabe, tarik. Here's the view deck. Here's the deck. And there's the view. Lapit tayo. Lapit, lapit, lapit. Damn. Diba? Look, look, there's a lake there. Oh. There, ayun oh. Ano kaya lake yan? Man-made lake, whatever. I don't think na nakarating pa tayo doon. Ayan yung mga view ng mga bundok. Ayan. Tapos somewhere out there, nandyan yung monasteryo. Mount Arayat, ayun sa malayo. I don't know kung nakikita nyo. Dun banda yung Cafe Tana. Dun tayo mag-almusal. Nandun na si uh, Boss Lawrence and si Viv. Ayun oh, dito tayo galing oh, di ba? Di ba? Oh, yun oh, tas dun, dun tayo galing sa baba pa. Damn, di talaga nakakasawa yung view dito. Sarap balik-balikan. Ayan si Doc oh. Picture picture na. Yes. Success! Success! Kanina pa yan. Kanina pa picture ng picture sa bike niya. <laughs> Iba-ibang angulo, iba-ibang pwesto. <laughs> <laughs> Balik Cafe Tana! Second time around for this month. Hindi mo ba naman babalik-balikan tong view to? Tignan mo naman, <laughs> man. Same beautiful view. Medyo mainit na nga lang pagdating natin. Anong oras na ba? Oh, magna nine o'clock na pala. Pero napakaganda pa rin. So kahit medyo late na tayong dumating, at least presko pa rin yung hangin. Order na ng food. So meron pala sila tapang kalabaw dito. Favorite ko yun. Yung in-order ko. Last time nagtapsilog tayo. Tapos meron silang binibentang stickers. Ayan. one hundred twenty isang set. So ito yung mga stickers. These are my new biking buddies. Si Buddy tsaka si, ano pangalan isa?
Si Viking.
Biking.
Si Viking.
<laughs> Si Buddy tsaka si Biking.
Viking. Viking. Viking Buddies.
Yung isa dito buntis daw. Ito ata. Siya ba yung buntis? Ito. Oh. She's pregnant. So magpapa-reserve na ako. For reservation, please uh, D M Sir Lawrence.
Ay, sa akin nagpapareserve.
Ah, papa, sa'yo ba? Sorry, sorry. <laughs> This is our spot. Ito rin yung spot natin last week. Masilong, presko, and the view. Overlooking the view. Tignan mo naman. Diba? Di ka ba gaganahang magkape at kumain dito? Here's the food. Dito na. Kain na tayo. Let's eat. Dapat nag-almusal ka rin. <laughs> Tapon lang. Ubus na naman. Parang last time lang. Di pa ako na. Ay sa akin, kompleto pa. Kay Doc, wala na.
Gutom eh.
Pag nagpunta kayo dito, try the banana bread.
Panalo.
Ang sarap. Tapos may nalaglag na nut. Sayang. Pulutin ko kaya. Wala pang five seconds eh. <laughs>
Top.
Nandito na yung L V Boys.
Congratulate mo na.
Congratulations ha. Kain muna kayo bago kayo sermon na ni Coach Cruz. Ha?
Muni-muni kayo, ay guys. Isipin nyo saan kayo nagkamali, ha.
Ako, Dok, alam mo kung saan ako nagkamali.
Wala ah.
Tapos, i-explain nyo sa <laughs>
Nagkamali ako ng pagsali.
<laughs> Dapat hindi ka sumali. <laughs>
Pangilan ka nat?
Ay, no. Sige, bawi na lang sa pagkain.
Mamaya, sa sa
Sige.
Seryoso, seryoso.
shop ang ano, sa shop ang team meeting.
Oh. Dapa kayo dun ha. Lalatigoy kayo dito.
Paluin ko kayo lahat.
Ang hirap.
Tinraining, Ryan, tinraining ka na namin ng one hundred sixty kilometers.
Alam nyo ba yun? Ang hirap ni Doc inahon to para lang mapanood kayo.
fourteen kilometers lang yung nilaro mo.
<laughs>
Sorry po, Dok.
Thank you, Cafe Tana. The best yung drinks, the best yung coffee, the best yung food, the best yung view. So balik na tayo ang L V Cycles at merong mapapagalitan.
Nagbike ba tayo?
Galit ako.
Galit ka. We are very disappointed. <laughs> Coach Cruz and me are very <laughs> disappointed sa mga L B boys.
Look! Oh, nasaan na yung L B?
Asan na ba L B boys? Ito.
Ito lang ang malakas eh. Ito lang, ito lang. Ito, ito.
Ano kasi, ano kasing dahilan niya? Ba't siya maling?
Maling.
Mali, mali pong sumali.
<laughs> Nagkamali daw siya na sumali siya sa karera.
Hindi, malalakas pa rin yung mga yan.
Oo, oo.
Ah.
Eh, ganun talaga. There are times na hindi umaayon yung panahon.
Grabe. There are times. Yan ang ano, ang quote.
Eto, oh, daya. Nagsimula na sa N C C, tapos one way lang, pauwi, sumakay na ng sakyan.
Hindi pa nga nakakaahon ng Baag. Dinugo na yung ina.
<laughs> Ay, laka. Anyways, thank you Cafe Tana. Second time, oh. Ganda talaga sa Cafe Tana. At sa Baag. And please don't forget to subscribe, hit the notification bell, select nyo yung all, like and share. Lagi nating sinasabi, sharing is caring.
Sharing is caring.
L B Cycles, open na po tayo.
Woo, tubig!
Punta na kayo.